Kalumpang po. 61. Yan, tayo po'y pauwi na.
Pwede lang pala tayo.
Kung higit nating ipagkakatiwala sa ating Panginoon ang lahat ng mga bagay. Ang sabi po sa banal na kasulatan, higit pa tayo sa mapagtagumpay. Kaya sa umagang ito, tayo po ay minsan pang lumapit at manalangin sa Panginoon. Mapagpala namin Diyos, salamat po sa iyong mga salita na minsan pa namin napagnilayan. Katulad po lamang ng ang aming mga kaibigang pasahero na sa kanilang paglalakbay, Ikaw, O Diyos, ang patuloy na mag-ingat sa kanila.
Kuya, prusin na lang ako. May bibilhin pa pala ako.
Salamat po sa pangalan ni Jesus.
Kahit sa tabi na lang ako.
Amen. At dito na po po ng ating pangangaral ng salita ng Diyos.
Thank you po. Idol, nauuhaw ako sa iyo ay. Ano? <laughs> Uy, nauuhaw ako sa iyo. Pabili. <laughs> Akin ay ano ang kulay? Pares lang ba yan? Pares lang.
Ari yung pandan, bossing.
Yan, dyan na.
Ari salad. Yun.
Ginanahan na, ano?
Sa pabuhat niya eh.
Ako ba? Galing akong bayan. Grabing init pala din yan, oh. Ikaw ba saan ka gana uwi?
Ayo. Hindi, wala lang.
Lucena? Ha? Saan?
Mamalauna.
Mamala. Ilang araw na ang init dito?
Ay, matagal na.
Sa amin, eh, hindi pa na.
Bossing ah. Bossing, salamat ah. Ano kayo, bossing?
Hindi na ka, sa kulay orange.
20, bossing?
Oo. Marami kaya ngayon nadating dyan kalakal, hindi mo napapansin yung mga
Eh, marami din sa pahapon.
kapahapon. Oo.
Bossing ah, salamat ah. Salamat.
Hindi ka na ba napwesto doon? Primix.
Ito 80.
Ilang seeds po kaya ito?
70. Estimated.
Yung piraso niyan. Yun na kaya yun. Estimated lang yun na yan.
Opo. Ito po ay sa
Wala po ba lata na dyan yung kahit yung maliit lang? Baka wala, ano?
Bakit?
Ang laki naman pala. Yan na, dalawa na lang.
Ito na lang po.
Magkano nga isa?
855 po, 80.
Sige, tigdalawa.
Ito yung dalawa po. Wala pa?
Diyan na lang muna. At ako'y susubok na rin magtanim sa ating plat. O, dalawa. Aray, ano, tawag din eh. Melon at pakwan. Kaya tayo huminto din eh. Grabe init. Ta, kuya.
Kaninang alauna.
Kanina lang ba binuksan yung tulay?
Alauna na madali araw.
Oo. Yun, yung po palang uuwi ng mahal na araw, yung may mga sasakyan po na medyo may pagkalaki. Nadadaanan na po ulit ring Lagnas. Kagabi lang po binuksan, no? Yan, mga bus, dumadaan na po ulit yan.
Ah, pagtangay.
Bale, ilang buwan din po sinaraduhan yan. Ayan ay National Road. Ngayon po ay bukas na.
Magkano lang bigayan dito? Ari po ba?
Oh! Ito ni Berjay, tatlaw. Yung dating kasama niya ako. Berjay ka pangalan na yun. Hindi, kukunin na daw yan lahat, tatlaw. Dito? Dito? Bawasan natin. Kaya mo yung isang yan.
Tambak o pipino.
Kabibiyahe lang.
Kuha na ng BJMP. Nabili na lang, kinuha na ng BJMP.
Kinuha.
Binigay sa BJMP.
Saan galing? Lucban. Lucban. Barangay ano po?
Kaya, oo, sa may sabungan.
Kalyat. Oo. Oh. Daan palos yan ano po? Ay, ikaw po'y pabalik na uli ng ano, ng Lucban. Marami na po nagkamatis ngayon dun.
Marami mga ano pa, bagong tanim pa lang.
Oo. Lucban ay kakaunti pa. Kaunti. Yung pare. Ah, kalabasa pala rin.
Mga bagong tanim.
Bagong tanim pa rin po.
Hektarya naman.
Oo.
Baka nasa ano na, 50 hektarya na natataniman.
Iyo po bang pananim yan o tracking ka lang?
Akin.
Oo. Tanay. Ako ay mamamalato. Ha? Oo, tagapanood lang ako. Si Boss ang nananama. Ano, pag lagi naka D4 ay Panama. Oo.
<laughs> Ano na, hindi pala ako tatanim ng gana rin, pipino.
Buti wala kang dala ngayon.
Wala. Kamatis ang tinatanim ko ngayon. Magkano na ba ngayon ng ano ng kamatis? Mura pa rin.
Sampo.
Pang Mayo pa naman ang ano, kang ganito kalalaki. Aabot ka yun.
Ano tatay po, aabot yun ano?
Lagi na abot ano, pag hindi abot sa mahal, abot sa mura. <laughs> Ano?
Pizza to ni Vlogger tatay. Ah, yan, tatay po, yan yung kinukuha mo din minsan ah.
Oo ah.
Oo nga, <laughs> dami ko naibigay din.
Nung magtagal hindi sa akin, pinagbibigay sa laba.
Oh, hindi ako nagbibinta sa labas.
Hindi, binigay kay na paring Mike.
Sa manugang mo.
Kay na paring Mike, saka kay Pato.
Oo. Manugang na rin ang nakinabang sa akin. Ah, sa iyo rin. Magkano ngayon ang good na gana rin?
5 ang piso.
Diyos ko po, patatawarin. Ay, ang upo, magkano po?
10.
Kaya, babawi pa naman. Ano? Ba't po laging nakalagmak ang sili? Argay nakabandil nun kanina. Oo. Sa estimate niyo po, marami nang tumanim ng kamatis dito sa Sariaya.
Wala. Wala pa.
Ay, aring kiling na sinasabi nila, meron na rin naman.
Wala na, tapos na, patapos na.
Patapos na. Pakwan. Pakatagal ko na hindi nakakapagdala din. Eh, ba?
Bigay tsaka isa niyan.
Sitaw.
Yung 900 dyan. Kaya sitaw.
Lagay, sukla mo nga.
Wala rin. Talaga rin.
Lagay, sukla mo nga rin ang ano.
Wala akong pang.
Sukla mo nga rin.
Sitaw ate.
Ara na ang ano, ballpen na, saka sukla mo si ate ng
Kailan Kailan ending yun?
Kaya naman kila mo na. Oh, kaya naman ang kila mo na pango.
35, sitaw.
Nataga na ng kalbasa. Para din naman kaya ng kalbasa yan.
hindi lang kasama rin. Tarigay ang bayad ito din 20 ang kilaw. Ang ilan yan? 10. 10 bandil yan, oh.
Nagkatawara na. <laughs> Paninda rin ba kuya? Paninda ang inyo. Panggamit.
Ano kuya? Ano yun?
Vlog.
Nagbablog ka?
Oo.
Ba?
Ibig sabihin sa inyo titinda?
Lucena pa.
Lucena. Papasyal nga ako dun mga minsan.
Mag-vlog ka daw kaya.
Oo.
Puro
Dagdag ng papaya, oh. Red Lady po ba kuya? Red Lady.
Bali, 800 lang.
800.
Red lady yan.
Yo.
Masama yung sinta eh, bilog.
Oo. Wag lang sa nadadaanan ng tubig, ano?
Oo.
Patay, pag nadaanan ng tubig.
Dati ay nakarekta sa ano, sa araw.
Makapal pang ganyan mo, marami pa.
Nasa, ang pinatatanim ko yung 200 puno ngayon eh. Meron pa akong 150, meron pa akong 150 ka puno, na sobra.
Oo. Sobra yun.
Oo. Pero pa,
Bahala na, pag na-prepare ko yung aking tataniman, babalikan kita. Ang lalayo ta naman ng aking taniman sa pagpapaya tatanim ko, ha.
Hawakan mo na lang sa lamig.
kaya yan eh, kaya yan eh. Pati ba ito? Ito may tatanggalin mo agad eh.
Oo, baka. Oo.
Pagdating sa inyo.
Hindi kaya maano na ilang araw pag yung dito lang sa tanimang ito.
Hindi.
Basta lagi mo naman babasahin eh.
Babasa isasaw mo sa tubig.
Meron pa nga ako doon, galing Lukban. 12 puno. Dadagdag ko yan.
Anong biniin?
Red Lady rin, ang liliit pa.
<laughs> Ano eh, pwede na eh.
Ilang month na kaya yan?
2 months.
Basta tayo kuya, 2 months na eh.
Oo, ay di ilang ano pa yan bago bumunga.
3 months bubunga.
Aba, mabilis din yan, oh.
4 months sa pa-harvest ng ano, hinog.
Oo.
Maganda nito pa hinog.